Guys, ah, uh, flex ko sa inyo yung mga napili ko sa Asian boutique or online. Umorder kasi ako. Mga bagay lang sila. Ito na-open ko na. Hindi ko pa nakikita na check yung nasa loob niya. Ayan guys, so ito. Na-open ko na to eh. <clears throat> So, tingnan lang natin. Ito, mga tuyo to guys. So, ito yung itsura niya. Oh. Ayan, naka-sealed siya. Marami tuyo, marami yung tuyo na nabili ko. Ito, ang paborito ko to. Ayan, mga tuyo ito guys. Kailangan mailagay ko ito sa fridge. Then, ito kailangan maitapon na yan. Ito, bumili din ako ng, ah, ayan. Kasi, di ba, nagluluto ako. Merienda ba? Ah, sago. Bumili ako ng sago. Tapos, bumili din ako ng Nestle Condensed Milk. Tapos, noodles. Ito, gusto-gusto ko yan. Noodles. Diba? Tsaka, ito. Wala. Nabiyak. Itong super bihon. O, diba? So, <clears throat> and then, sa isang box naman, para bukas i-ayos ko na siya. Diba? Ito. Okay. Maraming papel naman ito. Safe naman yung kanila. Tingnan nyo guys. Ayan, ganyan. At then, bumili ako na to. Palitaw mix. Ayan guys, palitaw mix. At syempre, maraming tuyo ulit. Ito, favorite ko kasi tuyo. Ipi-freezer ko na lang siya. Ayan, ating tuyo. Maamoy ang tuyo natin guys. Ayan, sarap. Ito yung itsura niya, naka-sealed. And then, tig dalawa to. Dalawa. Tingnan natin kung ito. Diba? Tapos ito. Dalawa pala na to. Mura kasi kaya bumili na ako ng medyo madami. Ayan. Supply ba?
Tapos, dalawa na to guys. O, diba? Mm. Tapos, noodles. Bumili ako ng noodles pa uli. Ayan. So, yun guys. Ang aking mga napamili. Ito kasi wala na ito. So, dinagdagan ko na siya. Ayan. Ayan guys, ang aking mga napamili sa Asian Boutique. O, diba? So, magtitiklop na ako ngayon and then matutulog. Ayan. I-flex ko na lang sa inyo bukas. Good night guys. So, ayan guys. Dagdagan ko lang sinabi ko about dun sa Asian, uh, online Asian uh, store. Yeah, so dito, mara, grabe, ang dami nang nagbebenta rin ng mga kababayan nating Pilipino dito sa Norway. Para na rin siyang Pilipinas. Halos lahat mabibili mo na rin dito. Yan. Pati yung pangkod, uh, yung uh, ice crusher. <laughs> Ah, nakakatuwa. Na, ala, natutuwa lang ako. <laughs> Halos uh, nandito na lahat din mula sa Pilipinas. Tapos, ang hindi lang kwan doon, since na nasa countryside kami, yung mga frozen, yung ibang online store, pwede silang mag-send, pero yung iba ayaw nila. Kasi syempre, uh, pagdating dito, ako na siya na-defrost na. So, baka umamoy, ganyan. Or mag-leak, ganun. So, okay na rin din, ganyan. Kasi minsan talagang namimiss ko na yung bangus at saka galunggong. Wala akong mabilan na ganun. So, pag nagpunta na lang kami ng mga city, bibili ng mga frozen just to be sure na hindi siya masasayang. May supply pa naman ako, so okay lang yun guys. Nakakuan ko lang naman siya na share, di ba? Dito sa hanggang Trondheim nga, wala akong nakikita. Masarap pa namang ipaksiw yun, yung bangus at saka yung galunggong. Kaya prito, ayan. Tapos o kaya yung sinampalukang bangus, o diba? Tapos may usbong ng sampalok, uy, sarap. Ay, tingnan ko kung uh, sa weekend pupunta kami ng city. Tingnan ko kung makakita ko nun sa Asian Boutique. Sayang kasi hindi sila pwede mag-send, saka mga taga-Oslo pa kasi mga nagbebenta. Mga taga-South. Kaya hindi ako maka-order ba. Tapos, alam nyo, maraming isda dito at saka crab. Kaya lang, problema, hindi ko sila type. Mas gusto ko pa rin yung galing ng Pilipinas. Hindi ko lang alam. Madali lang mag dito mangisda, guys. Saglit ka lang mag-iintay. Alam mo yun, tatapon mo lang. Minsan nangingisda kami, pero parang tanga, ibabalik din namin yung, kan, yung isda sa dagat. <laughs> Wala, for fun lang. Lalo na pagka gusto lang namin makita yung reaction ni Bebe, ganyan, o ni Julian, ayan. Nakaka-excite kasi pag merong kumikibot-kibot doon sa pamingwit mo ba. Ayun lang. Tapos ibabalik din namin, hindi ko gaano type yung isda dito. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ko siya type. Mas maganda pa rin talaga yung tilapia, pangus, yung galunggong, yung mga nakasanayan ko, ganun ba.
Tapos, yung asawa ko, hindi naman din kumakain ng isda. O kaya ng crab. Kanya mga short, uh, ang tawag ng mga baka. Yung ground beef. Ayan. Yun ang, pihikan din yun eh. Grabe din yung pagkakapihikan ng asawa ko. So, yan guys. Anak ko din, namana sa, namana niya sa tatay niya. Ewan ko lang kung paglaki, magbabago. Pero ngayon kasi pihikan yung mag-ama ko. Ako naman, ay slightly, <laughs> char. <laughs> So, kaya, ayun guys, uh, tingnan natin. So, ganyan po uh, ngayon sa Norway. Marami na rin online seller dito at saka mga nagla-live. So, pag may Facebook kayo, ayan, bigla na lang susulpot-sulpot yung mga yan. So, nagulat nga ako nun kasi hindi ako nag... Tinanggal ko kasi yung Facebook ko. Tapos yung nag-open uli ako, ay, naku po, parang Pilipinas na rin. Sobrang dami ng online seller. At saka yung mga nagla-live. Ayan. Ang hobby ko ngayon, mga minsan pag may time, napapamain ako. <laughs> So, ayan. So, yun lang po guys. Yan, nashare ko lang naman ngayon kung ano ang update, update tayo. At, um, thank you for watching.